20% of the entire 545 billion budget napunta lang sa 15 na contractor.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang nagbunyag, 15 contractor lamang ang may kontrol sa 20% ng mga flood control projects sa buong bansa. Sa paglulunsad ng Sumbong sa Pangulo website na tututok lamang sa mga reklamo ng bayan ukol sa mga flood control projects sa kanilang lugar, ibinalandra din ng Pangulo ang pangalan ng mga contractors na ito. Sa 15, may 5 ang may kontrata sa mga lugar sa buong bansa. Sa DATOS ng Sumbong sa Pangulo website, higit 6,000 sa kulang 9,900 na flood control projects ang walang specifications. Hindi lang yan, halos magkakapareho rin ang halaga ng mga proyekto.
Anybody who works in either the private sector or the public sector, pag sinabi may 50 project, pare-pareho, 150 million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan.
Si Pasig City Mayor Vico Sotto hindi nag-atubiling ibunyag ang kontrobersyang kinasasangkutan ng isa sa contractor na binanggit ng Pangulo. Partikular ang sinasabing top 2 sa listahan na Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ang top 3 na St. Timothy Construction Corporation na pag-aari umano ng mga Discaya na nakalaban niya sa nakaraang eleksyon. Kasama rin sa listahan ang Centerways Construction and Development Corporation na pag-aari ni Lawrence Lubiano. Si Lubiano ay iniulat na top campaign donor sa senatorial candidacy ni Senate President Francis Chiz Escudero noong 2022, ngunit agad idinistansya ng senador ang sarili sa mga flood control projects na nakupo nito. Noong 2021, 5 lamang ang kontrata ng kumpanya ni Lubiano sa Sorsogon, ngunit sa DATOS ng Sumbong sa Pangulo website, umakyat ang kontrata nito sa higit 43 noong 2022. Sabi ni SP Chiz, malisyoso ang pag-uugnay sa kanya kay Lubiano at bunga ng demolition job laban sa kanya ng sinoman sa Kongreso.
Hindi naman ako contractor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalaan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano nakuha nung kontratistang tiga Sorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong 2022.
Nabanggit din sa listahan ang Hightone and Construction Corporation at SunWest Incorporated na iniugnay naman kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Si Co ang umupong chairman ng House Committee on Appropriations noong 19th Congress na isa sa tinukoy naman ni Vice President Sara Duterte na may kontrol umano sa kaban ng bayan.
Paano ba nagaganap ang katiwalian sa mga proyektong ito? Maaari kasing sa bidding o pagbili pa lamang ng kasangkapan ay may sabwatan na. Kung ipinapatupad naman ang proyekto, maaaring ito ay substandard o mahinang klase at hindi rin malabong guni-guni lang o ghost, sabi nga ng Pangulo. Ang mga SOP o kickback ay maaaring halos kalahati o higit pa ng project cost gaya ng pagbubunyag nina Senador Panfilo Lacson at Mayor Benjamin Magalong. At kahit may katiwalian na sa proyekto, tumatakas pa ang mga sangkot sa tamang pagbabayad ng buwis sa gobyerno, sa BIR man o sa obligasyon nila sa lokal na pamahalaan. At panghuli, kung sanay na sa paggawa ng anomalya, may ilan ang sumasabak na rin sa politika. Ilan pa lamang yan sa mga contractor na nahayag na may koneksyon sa mga politiko. Sa mga susunod na araw, asahan nating may iba pang pangalan na lulutang at makikinabang sa mga pondong dapat pinakinabangan ng publiko. Sa imbestigasyong iniutos ng Pangulo, may maaasahan ba tayo? Mapagtitiwalaan ba nating may mangyayari rito? O baka sa huli ay bibilugin lang ang ating ulo? Aba, eh mahiya naman kayo. Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.